Magandang araw, mga kaibigan. Uh, good news po ang pag-usapan natin ngayon. Uh, kahapon habang ongoing ang Quadcom hearing na ginigisi na, ginigisa ng mga kongresista si Pangulong Duterte, si V P Sara naman nag-attend sa budget hearing sa plenary ng uh, Senado. Wala pang ten minutes, approve ang kanyang proposed pra, pra, uh, budget, yung two point zero three billion, something like that. Approve, wala pang ten minutes, wala nang tanong. Uh, hindi katulad sa House of Representatives na nagkagirian pa, ang dami pang cheche boreche. Dito sa Senado, walang katanong-tanong. Uh, nag-motion si Senator Bato, second motion, tapos na. So, ito may pag-asa pa. Kasi sa Kamara, binawasan ng one point three billion. So, seven hundred thirty-three million na lang naiwan sa budget ng O V P. Dito sa Senado, kung ano yung propose, in-approve. Okay. Ang pag-asa, dyan na sa Bicameral Conference Committee, magbabargain na yan. So, pagdasal na lang natin kasi uh, sana maibalik yung budget ng O V P. Kung hindi man sa original na two point zero three, wag naman yung seven hundred thirty-three million lang. Dahil ang kawawa dito ang taong bayan, lalo na yung mga humihingi ng burial, uh, medical, transportation assistance sa O V P. So, panoorin natin ang mga balitang ito at uh, uh, anong ibig sabihin nito? Malakas ang appeal, ang dating ni V P Sara sa mga senador. Sa mga kongresta, kongresista, sorry na lang, naisahan na naman kayo ni V P Sara.
Vice President Sara Duterte had come from the Senate headquarters before dropping by the Quad Committee hearing. At the Senate, it took all of ten minutes to approve her budget for twenty twenty-five, a stark contrast from her experience at the lower house. Maeanne Los Baños with the big story.
Vice President Sara Duterte was all smiles when she greeted senators before the upper chamber's plenary deliberations on her office's budget. And just minutes after the discussion started, Senator Bato de la Rosa, loyal P N P chief to Sara's father Digong, made this motion.
I hereby move for the approval of the O V P budget.
Bibigay po ng training
Another Duterte ally, Senator Bong Go, made an appeal to his colleagues to restore the O V P's proposed budget.
estudyante, kababaihan at ng educational, medical.
Recall that the House of Representatives cut the agency's budget by nearly one point three billion pesos and only approved seven hundred thirty-three million pesos in O V P funds for twenty twenty-five after the Vice President refused to answer questions and eventually boycotted the hearings.
Para naman po makapagtrabaho ng maayos ang ating Vice Presidente na parte po ng executive branch of the government. Para naman po wag tayo, para naman meron tayong Working Vice President at hindi lang po spare tire. Huwag ho nating pilayan ang gustong magtrabaho.
Unlike in the lower chamber where a lot of big questions still hung in the balance, none was asked at the Senate. In less than ten minutes, the O V P budget was approved by senators in the plenary. In an ambush interview with reporters afterwards, V P Sara did raise concerns about the future of her satellite offices, which were among the biggest expenses in her budget. According to her, about two hundred O V P employees could lose their jobs, and this could affect the office's operations.
Yes, ma'am. Oh, the closure of uh, satellite offices is a possibility depending on uh, the budget. Pagtapon namin ng funding doon sa kanila, merong opisina na sumasalo at nag uh, gumagamit ng uh, budget, nag-i-implement ng uh, project.
Duterte also took another swipe at the House of Representatives.
Because this is, a, it's clearly a uh, political persecution. Nakita ko na nga, ilang beses ko na inulit, no? Last year pa lang, uh, even if um, approved naman sa N E P yung budget ng O V P, pagdating namin sa House of Representatives, binanatan kami ng binanatan. Nakita natin, uh, yung budget hearing namin, yung mga tanong hindi naman related sa mga proposals namin ng mga projects, related siya sa confidential funds. So nandun pa rin yung storyline nila na attack sa confidential funds.
There has been no indication from the senators that the O V P's budget may be restored to the two billion she was asking for initially, but they're willing to discuss this issue further. Once approved by Senate, both versions of the national budget will be reconciled by a bicameral conference committee, but that will happen behind closed doors. Reporting for News five, Mean Los Baños, we are One News.
Magandang gabi, Asher. Sinabi ba ni V P Duterte kung bakit siya dumalo sa Senado habang hindi na siya ulit sumipot sa lower house?
Niya ay wala namang kinalaman sa panukalang budget ng tanggapan ng ikalawang Pangulo. Ito anya ang dahilan kung bakit hindi na siya muling sumipot pa sa budget hearing ng House of Representatives.
They use the rules according to their pleasure. Yung rules ng House of Representatives, makikita natin na kahit unconstitutional na yung uh, rules ay ginagamit pa rin. Kahit wala sa rules ay nag, uh, ano pa rin, uh, gumagawa sila ng rules as they go along, uh, as they do their hearings. In fact, the very reason kung bakit hindi ako nag-oath noong first time ako umattend ng kanilang hearing, because their rules do not require an oath for a resource person.
Sa kabila nito, ngayong araw ay muling dumalo ang Vice Presidente sa Senado para sa budget deliberation kung saan kasama ang panukalang pondo ng kanyang tanggapan. Magugunita na mula sa two point zero three seven billion pesos na hiling na pondo ng O V P ay bumaba ito sa nasa seven hundred thirty-three million pesos matapos tapyasan sa mababang kapulungan ng Kongreso. Ngunit pagdating sa plenaryo ng upper chamber, umabot lang ng sampung minuto at lumusot na agad ito sa Senate budget deliberation.
Nagpapasalamat po kami sa ating Senate of the Philippines uh, sa kanilang pag-accommodate and uh, sa kanilang actions sa aming Office of the Vice President budget.
Ayon kay V P Sara, hindi na ito humiling pa o humihiling ng dagdag na budget at pinauubaya na nito sa Kongreso ang pagpapasya kaugnay ng pondo ng kanyang tanggapan. Aniya, susunod lang sila sa ibibigay na kani- sa kanilang pondo at pagkakasyahin anuman ang matitira. Gayunman, umaasa niya ang mga tauhan ng O V P na madadagdagan nito bago aprubahan. Maaari kasing mawala ng trabaho ang nasa dalawang daang personnel nila, lalo pa ang mga nasa satellite office nito na posibleng humantong rin sa pagsasara.
Of course, yes. Kung mababalik siya, malaking bagay siya. Dahil hindi hindi namin hihindian yung mga lalapit sa opisina namin para humingi ng tulong, particularly yung medical and burial assistance, dahil yun talaga yung pinaka marami na mga requests na lumalapit sa Office of the Vice President. Kasi ngayon, napapabilis yung pagbaba namin ng aming mga projects dahil meron kaming satellite offices. Kumbaga, pagtapon namin ng funding doon sa kanila, merong opisina na sumasalo at nag, uh, gumagamit ng uh, budget, nag-i-implement ng uh, project. Pag nagsara yung uh, satellite uh, office, wala nang tao na uh, re- uh, tatanggap uh, ng budget, no, at mag-implement ng uh, project.
Samantala, kasabay ng budget deliberation sa Senado ay ang quadruple committee hearing ng House kaugnay ng mga issue sa war on drugs campaign sa ilalim ni Duterte, ng Duterte administration. Inihayag naman ni V P Sara na hindi siya umaasa ng patas na pagdinig ng lower house sa kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Of course not. No, uh, I do not expect fairness. Uh, because this is, it's clearly a uh, political persecution. Nakita ko na nga, ilang beses ko na inulit, no, last year pa lang, uh, even if um, approved naman sa N E P yung budget ng O V P, pagdating namin sa House of Representatives, binanatan kami ng binanatan. Pagdating naman kay uh, President Duterte, this is, um, yung sa kanya naman is yung paghahabol sa kanya ng I C C Paghahabol sa kanya sa alleged uh, E J case uh, nung administration niya. Bakit? Uh, well, one would think siguro kapag hinahabol ka, meron, meron silang gusto na mawala sa iyo.
June, kanina ay sinabi din ni uh, Vice President Sara Duterte na walang ibinibigay na commitment sa kanila ang uh, Senate on uh, or Senate Committee on Finance kaugnay nga ng pagbabalik ng kahit bahagi lang ng orihinal na hiniling nila na pondo para sa O V P. Ngunit tiniyak naman anya ng uh, komite sa napag-uusapan ito. Gayun din ay uh, sinabi din ni Senador Ronald Bato de la Rosa na mag-i-introduce siya ng uh, ilang uh, pag-aamyenda sa panukalang budget ng O V P sa period of amendments. Ayon naman kay uh, Senador Grace Poe, ang uh, chairman ng uh, Senate uh, Committee on Finance, na meron pa ring uh, funding na tinitingnan sila na maibigay uh, para sa uh, Office of the Vice President, particular na dyan yung mga social uh, programs na uh, kung hindi uh, anya siya nagkakamali ay aabot ito ng uh, six hundred million pesos. At uh, iniintay na lang nila na magsumite pa ng mga dokumento kaugnay nito ang uh, tanggapan ng ikalawang Pangulo. Yan ang latest dito sa Senado. Balik sa iyo, June.